Hello guys, just the continuation of my story about Hafid. So, when Hafid returned back the nice robe to the king, uh, the king accepted it, and Hafid failed to ask the hand of the princess. So, he went away, he walked away, and the king saw Hafid while he was walking, the stars followed him. So the king realized that uh, he pushed to reveal the secret how to be the greatest salesman in the world. So Hafid was very happy to accept it. And uh, with the positive affirmation every day, uh, he realized and he became the greatest salesman in the world. So, later on, Hafid became the greatest salesman and he became rich. So, when it happened, the king uh, gave permission to Hafid to marry his daughter, the princess. So, they became happy. So, uh, it means that uh, to become the greatest salesman in the world, you have to have the gift. You have to practice uh, positive affirmation every day, which the king taught Hafid. So guys, walang ano, walang kasabihan na uh, bestseller. There's no such thing, bestseller. Ah, kailangan meron kang ano, meron kang gift na ikaw yun. Ikaw yun na bigay sa'yo. Wala yun sa kaanyuan ng isang tao. Wala yun na ano, na kahit sino pang bestseller na sinasabi. Kung wala kang gift na maging ganon, hanggang ganon ka lang talaga guys. So, at saka may isa pa akong kwento na nabasa na Yung bestseller, best salesman, sinubok ng isang mayaman na kung best salesman ka talaga, uh, you have to sell my very valuable stuffs. Pero guys, alam mo kahit best seller na siya, best salesman na siya, hindi niya nabenta yun. Yung, yung pinakamamahal na gamit ng isang king. So, yun. 'Di ba? Sabi nga, walang best seller, walang best salesman. In order to be best salesman daw, kailangan willing ka ibigay yung, yung pinaka valuable things sa'yo. Yun muna ang gawin mo. Kahit sa love, i-let go mo at babalik sa'yo yung ano na yon, yung gift na yon. Yun ang nabasa ko guys by uh, Og Mandino, yung How to be the Greatest Salesman in the World, na ang kwento ay tungkol kay Hafid. So yun guys, 'di ba minsan akala mo yung isang tao walang kakayahan. Pagka napagdudahan ka na guys, alam mo pa sa case ko, nawawalan ako ng gana, nawawala rin ako pagka ganun, pagka inan inunahan na ako ng ganun. Pero sa totoo lang, naging sales lady ako sa Rustans, Makati, Ayala, for twice. Bago ako dati nag, ano, nag-Jeddah. Guys, sa totoo lang, mahirap talaga ang mag-assist sa mga mayayaman. Kahit na best seller ka pa na sinasabi, meron talagang mapupuna sa'yo at irereklamo ka pa. So, maraming challenge guys. Kaya, there's no such thing as bestseller. Sa ano nga eh, sa mga karanasan ko nga eh, sisigaw-sigawan ka pa. Tapos sasabihin, you don't know I, that I'm one of the Rustan shopper? Yung mga ganon. Tapos pagka tiningnan mo yung isang ano, yung isang dumaan na talagang let's say na malaki, matabang mataba. Nasabihan na agad ako ng mga kasama ko, huwag mong siyang tingnan na ano ha, na, na para kang natatawa o napapangitan ka sa kanya. Hindi mo alam, super rich yan. Nakatira yan sa Forbes Park. Meron na yan pinatanggal dito. So, yung mga ganun ba guys, maraming factors, maraming ano, challenge kang mararanasan para ano, mapagtagumpayan mo yung sinasabi na best salesman. So, Minsan nakakaano, nakakapang degrade sa sarili na pag sinabihan, nagsalita ng ganon. Sa loob-loob ko lang, wow, grabe ba? Yung ang kailangan lang daw, ang pinipili lang daw nila is bestseller. <laughs> Natawa ako kung sa experiences <laughs> nila siguro naman, di ba, hindi, hindi nila naranasan na maging sales staff sa Rustan's Ayala na na-assign ako sa kung saan-saan. Meron sa Dockers, meron sa Bali Shoes, meron sa designers, meron sa home decor, naging gift wrapper pa ako. Biruin mo yung mga ganon. Hindi basta-basta mga tao ang nakakausap mo. Mga artista, doon ko nakita na, na na-assist ko si Dolphy, si Zsa Zsa Padilla, si Alma Moreno, yung mga ganon. Even the richest man na si Zobel de Ayala na senior na sila ang may-ari ng buong Ayala sa Makati. Ano sabi ng mga cashier sa akin? Marilyn, asikasuhin mo na maayos yan. Pwede tayong palayasin dito dahil kalupaan nila yung tinatayuan ng Rustan's dito. Oh, yun. Nasikaso na ko ng maayos. Walang reklamo dahil isang reklamo lang noon, tanggal na ako. Bumili yun sa akin ng tatlong Dockers. Tapos si Mayor Lito Atienza na nababanggit pa nga niya ang pangalan ko. Hi Marilyn, nakiusap pa nga ako sa kanya. Hi Mayor, pwede ba makapasok sa government sa Manila? Sa Manila ako nakatira, Mayor. Sabi kong ganon. Diyan ako bumoboto at nakatapos naman ako. Sabi, sige, punta ka. Punta ka. Sabi ko, may civil service din ako, Mayor. Punta ka sa Manila City Hall. Kaya lang, nung nagpunta ako, maraming humarang sa akin. Hindi ka makapasok basta-basta. Pero, pag nag-shopping si Mayor Lito Atienza, dumadaan siya sa ano ko, sa pwesto ko sa Dockers kasi customer ko siya sa Dockers. Kahit si Congressman Albertito Lopez ng Guimaras, sabi pa nga niya sa akin, ay, taga-Sara ka pala, kalayo-layo sang lugar mo. Tapos, pirmi niya ako, lagi niya akong inaano sa asawa niya na si Emily Lopez. Ay, taga-Sara pala siya. Oh, Miss Sara. Oh, yung bayan mo kasi notorious eh, yung mga ganon. Pero that was before. Yun ang mga karanasan ko sa pag-sales lady, guys. Ang una-una sa Plaza Fair na kung saan uh, marami akong dinanas na ano doon, uh, challenge, kumbaga, na pagtagumpayan ko. Una, screening. Ay, hindi. Oh, screening. Pagkatapos ng screening, ah, uh, Sa height yun. Tapos tinitingnan ka dyan, harap ka sa kanila, exam. At trial interview muna, then exam. Pag nakapasa ka sa exam, final interview, tapos training na naman. Yun, doon ako nagkaroon ng S S S. At ang una kong assignment sa Plaza Fair sa Santa Cruz. Nakatapos ako ng isang contract doon. Tapos, nung na-assign ako doon, merong dalawang estudyante na taga P L M. Nagkataon na bumili sila sa akin ng sapatos. Tinanong ko sila kung kilala nila yung friend ko na kasama ko dati sa bahay sa Paco, si Stella Gillergan. Sabi niya, ay, kaklase namin siya. Tapos the next time noon guys, pinuntahan ako ng friend ko. Sabi niya sa akin, Lynn, huwag kang pumayag na magtiyaga ka na lang, sales lady ka na lang. Sabi niya, kahit nakagraduate ka na ng two years, mag four years ka. Sabi ko, alam mo naman na nag-working student lang ako. Sabi, hindi, bumalik ka kay Ma'am Glo. Yung tinitirhan ko na nakapag-aral ako, na professor ko sa B S Chem. So yun, bumalik ako hanggang nakatapos ako ng four years. So yun, ala, sa loob-loob ko lang, akala nila hindi ako marunong mag-sales talk. <laughs> Grabe. <laughs> Okay lang yan guys. At least naano ko yun sa sarili ko na hindi lahat ng tao ay tatanggap sa'yo. Kung nireject ka, ano lang yon, trials lang yon. Merong i-ano sa'yo si Lord. Kaya yung nangyari, na-realize ko talaga ano na totoo pala yung kasabihan na iaangat ka ng Panginoon sa harap ng iyong kaaway. So, nangyari yun, nangyari yung kahapon na sa dami ng tao, biruin mo, hindi ka naman basta-basta tawagin lang doon, bubunutin yung pangalan mo sa tambyulo. Tapos, yun, saksi yung nagsabi ng ganyan sa akin. Di ba ang sarap ng feeling? Proud ako na umakyat ako sa stage, tinanggap ko yung ano sa akin na nabunot ako. So, sabi ko, ah, worth na humarap ako. Worth. Yung pagkakataon na yun na masabi ko talaga na iaangat ka ng Panginoon sa harap ng iyong kaaway. Sa harap ng nagmimenos sa'yo, sa harap na nagsasabing hindi ka best, sa harap ng taong natatawa sa'yo at nagsisecret bash sa'yo. Ganon talaga yun guys. Akala mo yung family ang turing mo, yun pala.
iba. Tapos yung bang sasabihin, ay, madalas ko yan bigyan. Wow, di ba? Madalas siya raw ako bigyan. <laughs> Okay lang yun. Siya pa yung nag-una ng mga ganong bagay na hindi ko nga sinasabi yung anak niya madalas magpaturo ng assignment sa akin. So yun guys, yan ang mga karanasan ko na sa tanang buhay ko, hindi ko na yan makakalimutan. You cannot please everybody. And kindness begets kindness, but to other people, hindi dun sa taong ginawan mo ng mabuti. At saka si Lord ang magbabalik sa iyo ng ano, ng return <coughs> ng mabuting ano, pagpapala. So, okay guys, yun lang ang aking ano masasabi sa aking ano sharing kanina. Thank you. Siguro nakaka-relate din kayo sa mga sharing ko. Salamat pala. Uh, sixty-seven thousand pa lang ako guys. So, sabi sa akin ng YouTube, nag-email sa akin si YouTube, pagka naka-reach ako ng hundred K, hopefully, sana, at magtatanong-tanong na rin ako kung paano mag-earn dito. Thank you pala sa mga nag-public ng kanilang ano sa akin, subscribes from Indonesia. Uh, next time guys, you know, I have lots of Indonesian friends on board the cruise ship, and I've been in Indonesia, like in Semarang. I have stories in Semarang, also in Bali, Padang Bay. Yan. Uh, alam ko marunong kayo mag-Pinoy dyan. Marunong kayo magsalita ng Tagalog kasi ma- malapit lang yan sa Mindanao. Din sa Kota Kinabalu. Ayan. Magkaka, ano lang yan, magkakapit bahay. Okay. <laughs> I-feature ko yun at saka yung aking mga friend na Indonesian on board. Uh, uh, they are very nice friend. They are friendly at bilang security, as a security, I never had any problems with Indonesian crew. They are approachable. Uh, whenever they saw me on board roaming around, they used to greet me. Hi Marilyn, how are you? It's your duty? Are you night patrol? They're very helpful. Okay, thank you. I saw you watching my videos more than my kababayan and also Indian.
Hi. Uh, I have stories also for you guys Indian. I know the life story of, of Mahatma Gandhi uh, as your national hero. It is a three hundred fifty words, and I used to memorize this me- memorize it until now. So I already shared it. I hope uh, you you watch my videos. It's in the title. Okay. Good evening.